Siya ba ay talagang handa nga imo isulti sa mga publiko sugad karon nga siya ay ingon ani nga tinuod nga she is the true living God?
Andam ako hantod sa akong kamatayon.
Good. So nothing else but the truth you confess in front of Mother. Ito ang nagasalita na ito ay isang pure Muslim from Jolo. Walang kasinungalingan na isang Muslim magkumpisal sa atubangan sa madre nga ang madre hindi basta madre. I am that I am.
The Holy
This is U S C B N Cathedral Channel.
Forever.
Subscribe and don't forget to click the notification bell. Ang sunod nating pag-usapan ngayon, mga kapatid, ay ang bagong pangalan ng Diyos. Pahayag, Kabanata tatlo, Talata labing dalawa. Ang magtatagumpay ay gagawin kong isang haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya maaalis doon magpakailanman. Iuukit ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos at ang pangalan ng lungsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem na bababa mula sa langit buhat sa aking Diyos. Iuukit ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Ang nagsasalita dito, mga kapatid, ay ang Panginoong Hesus. Galing sa kanya ang salitang iuukit ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Sa mga magtatagumpay na maging isang haligi sa templo ng Diyos. Iuukit din ng Panginoong Hesus ang pangalan ng kanyang Diyos. Iyan ay walang iba kundi si Ama, ang pangalan ng Diyos Ama. Alam na ng karamihan ang pangalan ng Diyos Ama. Yahweh, Jehovah, Elohim, Adonai, El Shaddai, Allah. At nadagdagan ang kanyang pangalan noong naging Diyos Anak siya, Emmanuel at Jesus Christ. Ngunit may sinasabi ang Panginoong Hesus sa huling talata, iuukit ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Hindi lang pangalan ni Ama ang iuukit, kasama na rin doon sa iuukit ang bago niyang pangalan. May bago nga bang pangalan ng Diyos? Ang sabi sa Hebreo, Kabanata labing tatlo, talata walo, si Hesu Kristo noong nakaraan ay siya rin sa kasalukuyan at siya rin magpakailanman. Ibig sabihin, hindi nagbabago ang Diyos. Totoo, hindi nagbabago ang Diyos. Siya pa rin ang Diyos noon, ngayon, at magpakailanman. Siya pa rin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya pa rin ang Diyos na mapagmahal, mapagkumbaba, maunawain, at maawain. Hindi rin nagbabago ang kanyang mga plano. Kaya nga tinawag siyang immutable God. Ngunit pagdating sa pangalan, nagkakaroon siya hindi lang isa, dalawa o tatlong pangalan, kundi maraming pangalan. Ito ay batay sa panahon at naaayon sa kanyang mga gawa. Dahil ang bawat pangalan ng Diyos ay may kahulugan. Sa panahon ni Moises, nagpakilala ang Diyos sa pangalang Ako'y si Ako Nga. Ito'y mabasa sa Exodo, Kabanata tatlo, talata labing apat hanggang labing lima. Ito raw ang pangalang itatawag sa kanya magpakailanman. Ibig sabihin nito, siya ang makapangyarihang Diyos noon na sinasamba ng ating mga ninuno. Siya ang Diyos noon hanggang ngayon at hindi siya nagbabago. Siya pa rin ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit dahil siya ay Diyos na may tatlong persona, Diyos na Ama, Diyos na Anak, at Diyos na Espiritu Santo, nagkakaroon siya ng iba't ibang pangalan. May pangalan siya bilang Diyos Ama at may pangalan din siya bilang Diyos Anak. Iba ang pangalan niya bilang Diyos Ama at iba rin ang pangalan niya bilang Diyos Anak. Kung ano ang pangalan niya bilang Diyos Ama, hindi niya ito ginagamit noong naging Diyos Anak siya, kundi gumamit siya ng ibang pangalan na naaayon sa gawain niya bilang Diyos Anak. Pumarito siya sa mundo bilang Diyos Anak upang tubusin ang sangkatauhan sa pagkakaalipin sa kasalanan. Kaya taglay niya ang pangalang Jesus, ibig sabihin, tagapagligtas. Ngunit may isa pang persona ang Diyos na hindi pa alam ng sanlibutan ang kanyang pangalan. At ito ang tinutukoy sa Pahayag, Kabanata tatlo, talata labing dalawa. Ang bagong pangalan ng Diyos. Iyan ay ang pangalan ng persona ng Espiritu Santo. Kaya lang maraming hindi naniniwala na ang Espiritu Santo ay may persona. Kaya nga hindi siya tatanggapin ng sanlibutan. Sa bagay, nasulat na iyan sa banal na kasulatan sa Juan, Kabanata labing apat, talata labing pito. Ito'y ang Espiritu Santo ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan, sapagkat hindi siya nakikita at nakikilala ng sanlibutan. Ngunit sa huling talata, sinabi ng ating Panginoong Hesus, "Ngunit nakikilala ninyo siya sapagkat siya'y sumasa inyo at nananahan sa inyo."
Ibig sabihin nito, may iilan pa rin na naniniwala na may persona ang Espiritu Santo sapagkat nakikita at nakikilala siya ng mga ito. Sa mga naniniwala na ang Diyos ay pamilya na mabasa sa Efeso, Kabanata tatlo, talata labing lima, ay naniniwala din na may persona ang Espiritu Santo dahil ito ang huling persona ng Diyos na magpakilala sa sanlibutan na kukumpleto sa pamilya ng Diyos. Sapagkat ang persona ng Espiritu Santo ay isang ina. Siya ay Diyos na ina. Siya ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus sa Juan, Kabanata labing apat, talata labing pito, ang Espiritu Santo ng katotohanan. Siya rin ang tinutukoy ng Panginoong Hesus sa Juan labing anim, talata pito hanggang labing apat, na kung saan may iba't ibang descriptive word or translation ang mga Biblia. Sa King James Version, the Comforter. Sa Visayan Version, ang Manlalaban. Sa Tagalog Version, ang Patnubay. Dahil isang Diyos na ina ang banal na Espiritu, taglay niya ang pangalan ng isang babae at naaayon ang pangalan niya sa kanyang tungkulin bilang ina nating lahat. Ang Espiritu Santo ng katotohanan ay nagpakilala ngayon na Diyos Ina na may taglay na pangalan, Victoria Vera Piedad. Victoria means victory. Vera means true. Piedad means holiness. Ang Diyos Ina ang siyang magdadala sa atin sa kaluwalhatian. She will bring us to eternity upang maging ganap ang ating kaligtasan at makapasok sa kaharian ng Diyos. Tutulungan niya tayo na maging banal. God the Father is the Creator, God the Son is the Savior, and God the Mother, the Holy Spirit, is the Sanctifier.